Ayan, uh, hello everyone. It's happy Friday. <laughs> Uh, ngayong araw ay Friday, ng ating day off. Uh, August one, unang araw ng August. Kami gagala dito. Dahil Friday ngayon, ako'y gagala dito sa ano, mamasyal. Gagala-gala dito sa ilog. Guys, papunta kami ilog at kami manguhuli ng isda at mayroong mahuli. Katatapos lang ng bagyo, tagal na rin kami hindi nakapunta ditong spot na to, napuntahan. Ngayon, dumaan ang mga bagyo, baha. Iwan ko lang kung maraming isda pa rin. Kasi marami rin nanguhuli dito. Tingnan natin mamaya guys kung marami ating mahuli. Yan guys, yan aking ano, kasama oh. Isang poging-poging si K K K. Kaway mo na. <laughs> Hi guys.
Hi guys!
<laughs> Ayan, nandito pa kami sa bundok, naglalakad. Nakapuntang doon sa aming hulihan. Kami, shout out. Ayan, doon kami galing oh. Sa kabundukan. <laughs> Ayan guys, mga baka. Baka at kambing. Ayan. Medyo malapit naman na. Ito kami sa taas, taas papunta, titingnan namin. Sana at mayroon kaming mahuli dito guys. Kahit uh, pang-ulam lang ngayong araw, makalibre. Yan guys, uh, nandito na kami sa ilalim ng tulay. Ayun oh, tulay. Lumaki na ang tulay ano. Ayan yung ginagawa dati oh, ayos na oh. Ang lapad na ng tulay. Ayan yung sapa, kunting tubig. Sa taas, punta natin sa taas kasi may paakyat na ng oriente, unahan natin. Pag napangorientehan na mamaya, baka wala nang mahuli. Nakita ko dyan sa ano, may nakita kami dyan sa baba na ng oriente. Paakyat na sila dito. Mababaw na.
Mababaw na dito. Ayun oh, ang dami oh. Maliliit. Yan dati nung ano, hindi ganyan kababaw. Medyo malawak pa to, maraming ano dyan, isda. Ayan. Mag-testing muna ako doon maghagis guys ng dala. Habang hindi pa nakaakyat yung ano, mga kuryente. Bibihis muna ako.
Yan guys, nag-ayos na ng dala.
Na guys, mag-ayos na ano. Ayusin ko na to para makahagis na ng unang hagis. Habang hindi dumating yung ano, yung tagal na na-stock tong ano ko, dala, ginagamit. Tara guys, mag-ayos. Nung guys, unang hagis natin to. Tingnan natin kung mayroong mahuli dito. Ayan o guys, may huli o. Oh. Kaya ano na rin oh. Pwede na din oh. Oh, medyo malaki-laki na rin oh. No, pwede na, pangulam na.
Yan guys, pangalawang hagis to guys.
Ah, medyo malaki-laki na rin.
Pwede.
Mag, uh, pwede na rin to pang paksiw. Ganito, oh. Oh. Sarap na to pang paksiw, guys. Sa dami-dami na. Dalawang hagis pa lang. Ito, maliliit, balik natin. Oh. Natin yan, lalaki pa yan. Marami pa mahuli. Ang guys, ang papahinga muna. Kagis, kakapagod. Ayan o, sila kuya na bagong dating dito. Nagluto ng sinaing. Nagsaing sila, oh. Ayan yung kanilang sinaing. Ayan o sila kuya, oh. Yung kikilaw ng tilapia, binigyan namin ng aming kunting huli. Dami rin ang huli dito kasi puro kaliskis na dito, oh. Ayan o, nagkikilaw sila ng tilapia. At tingnan natin. Ang kinilaw.
Oo.
<laughs> Ayan, kinilaw daw.
May mga lamat kami na dyan eh.
Ha? <laughs>
May mga lamat na. May suka siya.
Hmm.
Kasi di mo. Buti, nandito si Tropa. Wala.
Ang bigat na kasi ng ano? Bigat ng dala. Maano yung lumot. Ayan, dinagdagan natin yung ano, pangkinilaw.
Kanin. Daming bigas pa dala, dala.
Hindi.
Ang huli namin, isang piraso lang ganito ka.
Doon kanina sa baba.
Pinilaw mo siya.
Okay.
Ba't mo ba?
Oh, sir. Yeah.
Yan na yan eh.
Ayan guys, katatapos lang namin kumain. Ayan na naman, nagsalang na naman si kuya ng kanilang sinaing. Katatapos lang kumain. Yan o, kaliligpit lang ng aming kinainan. Si kuya ay nagluto na naman ng kanyang sinaing. Nagsalang na naman. Kakain naman daw uli mamaya sila. <laughs> At kaya pinapahinga-hinga lang namin yung ano, para hindi na masyadong bulabog. May uli hagisan. Ayun ang aming huli sa eco bag. Pinangbigay namin doon yung iba para iluto, para iulam. Ayan guys, yung aming huli oh. At kahit pa paano eh may pwede na pang ulam guys. Hmm. Medyo marami-rami din din. No. May ahas oh. Ahas. Ahas. Ayan. At kami pauwi na. At ibang ano nito, yung ibang paghagis nito nung nahuli namin, hindi na ako nakapag-video kasi dumami na kami. May dumating na ibang manghuhuli. Ayan. Guys, mamaya na lang ibuhos pagdating sa bahay. Uh, maraming maraming salamat guys sa inyong walang sawang panood ng aking mga video. Ayun guys, at kami pauwi na. At maraming maraming salamat oh, sa lahat na nagsuporta, lahat na nanood ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. At bye bye. Bye bye na.
Bye-bye guys.
Bye bye. Angel Lisas. Babu.